Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have.
This Christmas, let SM North EDSA transport you to a magical holiday journey through exciting and grand centerpiece with captivating and novel experience, ultimately bringing you home where all the Christmas magic happen. Yan po guys, ang kanilang display ay parang train. So, tingnan natin guys ang kanilang Christmas tree kung gaano kataas. So yan guys, namangha tayo sa ganda at pulang-pula. Feeling ko guys, nasa Hollywood ako. So ayan guys, konting vlog lang tayo dito at ayan.
Yan po ang kanilang minibus. Pwede rin kayong pumasok sa loob at mag-picture taking na parang nasa Hollywood kayo guys. So ayan, hindi nga lang po ako nakapagpa-picture dyan guys kasi siksikan guys at saka ang daming tao ng time na yan na pumunta ko. Pilahan po sa loob guys. So wala na akong time na makipagpila sa kanila. So video-video lang tayo dyan guys. So guys, available po ang kanilang decor Christmas until January 7. So ang hindi pa nakakapunta dyan guys, pwedeng pwede kayong pumunta hanggat maaga pa, hanggat wala pang January 7. Sino man naman guys ang hindi mamamangha sa kagandahan ng kanilang pag-decorate ng kanilang Christmas decor at pulang-pula po guys. Red na red ang kanilang Christmas decor.
So guys, ayan ako guys. Bising-busy sa pagbibideo at namangha nga sa kulay pula ng kanilang Christmas decor guys. Welcome aboard! Mabuhay! Sakay na! Tara na! Kasya pa ang lima. Thank you for watching guys. Merry Christmas everyone!